Disclaimer: ang sumusunod na kwento ay naglalaman ng mga kathang-isip lamang na elemento at nilayon para sa mga layunin ng entertainment lamang. Anumang pagkakahawig sa mga aktwal na tao, buhay o patay, o totoong pangyayari ay nagkataon lamang. Ang mga pangyayaring inilalarawan sa kwentong ito ay gawa ng imahinasyon ng may akda at hindi dapat bigyang kahulugan na sumasalamin sa katotohanan sa anumang paraan.
Sa gitna ng isang mataong lungsod ay nakatayo ang isang massage parlor na may hindi nakapipinsalang panlabas. Madilim na kumikislap ang tanda nito na nangangako ng pagpapahinga at pagpapabata sa lahat ng pumasok. Hindi nila alam, sa loob ng matahimik na mga pader na iyon ay nagtago ang isang kadiliman na hindi maintindihan. Ang kwento sa mga pananahimik na tono tungkol sa mga parokyano na nakipagsapalaran, ngunit hindi na bumalik ng pareho. Si Grasya, isang mausisa na mamamahayag na naglalayong ibunyag ang katotohanan, ay nagpasya na siyasatin ang mga kwento-kwento sa parlor. Pagpasok niya, sinalubong siya ng nakakaaliw na amoy ng lavender at malambot na instrumental na musikang tumutugtog sa background. Magiliw na ngumiti ang receptionist. Ang kanyang mga mata ay nagtataksil sa isang pahiwatig ng isang bagay na nakakatakot na nakatago sa ilalim. Pinili ni Grasya ang full body massage package, sabik na malutas ang mga lihim na nakatago sa loob ng madilim na pasilyo. Habang ginagawa ng mga bihasang kamay ng masahista ang kanilang mahika, naramdaman ni Grasya ang kakaibang sensasyon na gumagapang sa kanya, tulad ng mga nagyayelong daliri na sumusubaybay sa kanyang gulugod. Hindi kinabahan ngunit determinado, nagpatuloy si Grasya, ang kanyang mga pandama ay nasa mataas na alerto. Sumayaw ang mga anino sa paligid ng kanyang paningin at umalingawngaw ang mga bulong sa mga bakanteng bulwagan nang isipin niyang nag-iisa siya. Tila lumalamig ang massage room sa bawat sandali, sa kabila ng init ng mga kamay ng masahista. Biglang napansin ni Grasya ang mga kakaibang simbolo na nakaukit sa mga dingding. Ang kahulugan nito ay nawala sa panahon, ngunit nagniningning ng kapahamakan. Nabalot ng takot ang kanyang puso nang mapagtanto niyang nakulong siya sa isang sapot ng kadiliman na pinaikot ng mga puwersa na hindi niya maintindihan. Desperado na makatakas, tumakas si Grasya sa massage parlor, nagugulo ang kanyang isip sa mga kakilakilabot na kanyang nasaksihan. Ngunit sinundan siya ng mga bangungot na nagmumultuhan sa bawat sandali ng paggising at pinahihirapan siya sa mahimbing na pagtulog. Hanggang ngayon, nanginginig si Grasya sa pagbanggit lamang ng mga massage parlor. Alam niyang may mga lihim na mas mabuting iwanang hindi nababagabag. Nakakubli sa mga anino, naghihintay sa mga kaluluwang walang pag-aalinlangan na mabiktima ng kanilang walang sawang gutom dahil sa takot.
Salamat sa pagpapahintulot sa amin na akitin ang iyong imahinasyon, pakiligin ang iyong mga pandama, at dalhin ka sa mga mundong parehong hindi kapani-paniwala at nakakatakot. Ang iyong feedback, komento, at pakikipag-ugnayan ay nagbibigay inspirasyon sa amin na patuloy na itulak ang mga hangganan ng pagkukwento at upang lumikha ng nilalaman na sumasalamin sa iyo sa malalim at visceral na antas.